Guys, good morning. Nakabangon na jud ko, guys. Nanaginip ako, guys. Guys, good morning. So, mga what time is it? Oh my God. ten eighteen in the morning na. Tanghali na, guys. Ngayon lang kami nakagising, guys. Bye. So, ayun anak, guys, tulog na siya. So, ganito lang ginagawa namin bago kami lalabas sa aming kwarto. Mag-relax muna. Hindi kami agad-agad pag, ano, lalabas, guys. Dito muna kami. Relax muna. No, ganito din ba kayo, guys? Dali, guys. Nakabangon na jud ko, guys. Labas na tayo. Oh my God, mainit na pala sa labas. So, ang gawin natin ay buksan natin ang ating bintana. Ayan. Tapos, buksan natin tayo ng pinto. Diba, init na pala sa labas. Tingnan mo yung buhok ko, guys. Ayan, magtupi pa ako mamaya kasi madami akong tupiin. So, ito pa ang bintana din sa kitchen. Ayan. Ayan sa kabila. So, super init na.
Mag-defrost ako ng taniging isda para pangtula, guys. Tapos iinitin ko na lang yung paksiw kahapon na bangos. Maglabas din ako ng ham para sa aking anak. Paborito niya to eh.
Tari guys, mga pita. Mga pita guys. So, naka, nagising ako ng around ten, ten twenty in the morning. Kaya matagal man may makatulog sa akong anak kagabi guys, no? So, ayan. Ganito pag lagi nang nato sa balay guys. Mag-ano tayo, maglulusyang man tayo, no? Kaya ako lusyang na lusyang na ako. Ang ginagawa natin lagi is mag-alaga ng ating anak, maglaba, magplansya ng mga damit, magtupi, maglinis. So, kaya nilulusyang na ang ang pag nasa bahay lang tayo guys, no? Makalusyang jud. So, tingnan mo, lusyang na lusyang na guys. Pero okay lang, masaya naman eh. Masaya dahil andyan yung anak natin. So, pagkain ko pala is wet bread with ham. Ito yung breakfast ko. Kaunta. Then, mm, dragon fruit coffee. Yung anak ko tulog pa. Nanaginip ako guys. Alam niyo ba kung anong panaginip ko? May uncle.
Kailan ko nawala.
Tapos pumunta daw kami doon. And then, nakaharap ako sa dagat. Tapos yung dagat biglang nag, ano, anong tawag? Ano, sa Tagalog ko nang naghunas? Ang dagat gahunas. And then, bigla pa namang umapoy ang, ano, damo or sagbot. Umapoy daw. Tapos, yun, gi palong. Palong ko na nako. And then yun na. Nakamata man ko guys, oy. Ano ba ibig sabihin nun? Lagi kaya ako nanaginip. Noon, ang panaginip ko guys, ano, nag-oo daw ako. Yaks. Lagi ako nag-oo sa panaginip ko. Noon. Ngayon, hindi na. Ang sarap talaga pagkape. Tuwing umaga, lalo na pag mainit. Naku, sarap. Mm.